Ipinakita ng ilang mining companies ang kanilang pagtulong sa pangangalaga ng kalikasan sa pamamagitan ng pagtatanim at pagpapalago ng giant bamboos. Yan ang ulat ni Jennifer Gaetano ng P I A, Caraga.
Bilang suporta sa National Greening Program ng gobyerno, abala sa pagpaparami pa ng bamboo trees plantation ang Philsaga Mining Corporation at Mindanao Mineral Processing and Refining Corporation sa mga bayan ng Rosario at Bunawan sa probinsya ng Agusan del Sur kasama ang mga local government unit. Ayon kay Engineer Ferdinand Cortez, Vice President ng Philsaga, mula nineteen ninety-seven hanggang sa kasalukuyan, mayroon ng mahigit one point three million na tree species, kabilang na ang giant bamboo o kawayan na kanilang naitanim sa may two thousand three hundred sixteen point five three hectares na lupain sa dalawang bayan ng Agusan del Sur. Abot na sa eighty-four thousand one hundred fifty-seven ang mga indigenous forest at fruit trees at bamboo ang naidonate na seedlings ng Philsaga para sa implementasyon ng National Greening Program ng gobyerno. May mga pagsusuri anya na magandang inisyatibo ang pagtatanim ng bamboo dahil bawat halamang kawayan na tumutubo ay kayang mag-produce ng tatlumpung porsyento o higit pa ng oxygen kumpara sa ibang naglalakihang puno at nababawasan din nito ang carbon dioxide at pinatitibay ang mga lupa sa pagguho.
We started planting our bamboo way back in twenty seventeen. So currently, we covered five hectares already.
Dagdag pa ni Cortez, marami na ring residenteng natulungan sa kanilang livelihood sa pagbenta ng mga prutas mula sa naitanim na binhi ng nasabing mining company.
Meron silang binibigay na mga seedlings na hanggang ngayon ay naging kabahagi na sa buhay ng mga katutubo.
Yung bamboo plant, malaking tulong sa amin sa erosion sa Kuan, Sibulao River.
Nanawagan din ang nasabing mining company sa mga L G U at partner stakeholders sa rehiyon na handa silang magbigay ng seedlings o binhi ng iba't ibang fruit trees para sa mga gagawing tree planting activity. Ang implementasyon ng National Greening Program ay alinsunod sa Executive Order number twenty-six na nilagdaan noong February twenty-four, twenty eleven ni former President Benigno S. Aquino the third. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency, Caraga, para sa Bayan.